Orly, uh, bakit kasi yung na-highlight mo yung 48 lang? Uh, sabi mo naman, eh, halos tatlong beses sa isang linggo, meron delivery. Bakit yun lamang delivery ni, alleged delivery ni Rep uh, Yap ang na, parang yun ang natandaan mo? Si yung po, yung, yung po, Your Honor, yung kauna-unahan na nung mag-duty ako sa basura, yun ang kauna-unahan talaga na naaktuhan ko talaga. Ibig sabihin, unang duty ko, yun talaga yung o bumungad sa akin, Your Honor. Pero marami kayo, may backup, may, kung may advance party kayo mo. Ilan ba kayong, sabi mo galing ka sa Marines, ilan ba kayo talaga yung nagsisilbi kay Rep Saldico? Mm, total ko, parang nasa 90 plus eh. So, kung 90 plus, meron ka bang natatandaan mga kasama mo? Mabilis lang, para makita natin na talagang nagsasabi ka na totoo. Ilan sino-sino yung kakilala mo sa Marines? Sa Marines, mayroon. Mga sila, ano, uh, Jubit Bunagan. Sige. Mark Bunagan. Uh, Alan Colisio. Maliban sa Marines, meron din bang ibang serbisyo? Hindi ba, pulis meron? Mayroon, mayroon pulis uh, anim na ano? Anim na galing sa PSPG. Kung sakali, meron nakakarinig sa mga uh, kasama mo at uh, sasabihin nila, mali na ang sinasabi mo, tumurap sila rito. Kaya mo ba silang harapin? Yes, sir. Salamat po, Mr. Chair. Just 100 Yes, yung uh, Eric Yapba na congressman, yun yung dating chairman ng Appropriations Committee. Uh, tama ba? Wala po akong knowledge regarding sa kanya. Basta yes, Eric but, Yap uh, lang yun. Well, kayo. for the record, uh, Eric Yap used to be uh, chairperson of the Appropriations Committee in the House. Uh, point of information. Thank you. Uh, last na lang before we go on break. Anong specific uh, duty assignment mo sa Philippine Marines? Anong unit? Sabi mo, intelligence. Ay, sir. Sa mc to ako dati, sir. Intelligence. intelligence. Bakit? Authorized ba yung mga Philippine Marines na mag-serve uh, as a security escort ng civilians? No, oh, sir. Man, no, Ay, sorry, sir. No, sir. During that time, sir, retired na po ako. ah uh, Hinar ka bilang retired na marine personnel. Ay, sir. Okay, thank you. So, Mr. Chair, in, in connection doon sa tanong mo, okay. Uh, sinabi mo, 90 kayo na security ni Saldigo? Most likely, uh, ganun yung bilang, sir. 90? Ay, sir. 90. 90? Ay, sir. Isang kumpanya na yan ng Marines, kung tutusin? Yes, sir, pero 90 is the number. Na napakarami. More or less, sir, more or less. Hindi ako exact sa number, but more or less. Talo si Senate si President nito. Ilan lang bang gwardiya mo, sir, Senate President? Wala, zero. Ikaw nga mismo nagdrive, bro. No? Wala, si basta kasama ko lang si Six Hour, okay na ako. <laughs> si Santiago, nagde deliver Sito si Balat, but nakapag-deliver na raw kay Saldi. ko nakita mo ba ito? Magkakilala ba kayo niyan? No, Your Honor. Hindi pa kayo nakakilala niyan? Yes, Your Honor. Mr. Balatbat, hindi mo na si Sir Orly, security po ni uh, sa ko? Hindi, hindi po, Your Honor. Hindi mo rin kilala? Hindi po. All right. Sir, uh, I have a, Mr. Chair, with, with your indulgence, I just uh, have to, two quick questions. Uh, anong trabaho ninyo, sir, security? Bago po kayo nag-security, Ano uh, anong trabaho ninyo sa Philippine Marine? Sa infantry, artillery, ano sa po kayo? Uh, dati po sa intelligence po ako sa Marine Corps. Intelligence. Tapos diretso na po kayo sa ko o meron pa kayong VIP muna na daanan? Uh, dati po, galing ako sa Coca-Cola. Hmm. Naging consultant po ako sa Coca-Cola. Tapos po, kay Saldi ko na? Opo. nag po ako sa Coca-Cola. din napunta po ako sa kay Saldi ko, sir. Ah, kay Saldi ko na po. Yun po yung una politiko ninyo? Ah uh, yes, Your Honor. Alright. Sir, tanong ko lamang po. Okay. Iba, mabigat po yung inyong uh, nag-deliver po kayo kay uh, Speaker Martin Romaldes. Could you, may, could you name kung sino po mag-deliver? Siyempre po, kailangan nyo i-confirm na na-deliver na po, boss, yung pera. Kaya, uh, siyempre, ko confirm mo kay ko, na-deliver na po sa bahay ni Speaker. Sino po mga dinideliveran nyo? Alam nyo ba ang pangalan sa dami po ng pera na yun. Uh, Sa pagkakalam ko po, uh, wala po kaming direct contact doon sa receiver. Kasi ang may direct lang contact doon, Your Honor, is si Paul or kaya si Mark si Paul si Mark, yes, your Honor. kasama ninyo si Paul or si Mark, mag-deliver ng pera. Yes, Your Honor. Kay, kay, uh, speaker. Yes, Your Honor. Saan bahay po ito? Sa? Doon sa 42 Forbes, Your Honor. 42 Forbes. Okay. Alright. Uh, ilang beses po kayo mag-deliver doon sa 42 Forbes na sinasabi ninyo. Te, bakit po nilaman na bahay po ni speaker yun? Sino po nagsabi? Uh, based doon po sa ano, sa, uh, pa-deliver ng ano, i-deliver sa bahay ni speaker. Si, sino nakakaalam? Si Paul at saka si Mark? Yes, Your Honor. So, dinadala po kayo doon sa yes, body speaker? Okay. Yes, Your Honor. Ilang beses po kayo nag-deliver ng pera po doon? Simula po nung pag-start uh, ko doon is ang uh, actual ko pong delivery is tatlong beses, Your Honor. Tatlong beses? Yes, Your Honor. Sa isang delivery, ilang maleta po ang dinideliver niyo sa 42 Forbes? Yung sa 42 Forbes, sir, uh, Your Honor, yung sa nakuha naming 46 doon sa Bali noon, oh. inakyat mo na yun sa bahay nila sa Horizon, din nung ibinaba yung 46, naging 2.35 na lang yung box na naibaba. Dinala saan? Doon sa 42 Forbes na, Your Honor. Kaya uh, sa bahay mo nun speaker? Yes, Your Honor. Ilan beses isa kayo nag-deliver na deliver doon? Misal lang? Ilan? Uh, ako, ako, in my, during that time, uh, tatlong beses sa akin, pero based doon sa group chat namin is, kasi namumonitor ko po yung group chat ng movement nung uh, duty ng basura isa uh, three times a week most likely pag lalo na pag December pare-pareho ba yon uh, kung ilang maleta na deliver mo ganun din yung ibang grupo na, na, na halaga o na uh, amount ng maleta equivalent ng maleta No, Your Honor, hindi ko na sila mamonitor kung ilan yung maleta na i-deliver. Pero three times of... a week ang delivery doon sa 42 Forbes. Most likely, so, Your sinasabi Honor. Kasi nasabi mo ng bahay ni speaker. Most, yes, Your Honor. Gano'ng katagal po ito? Ilang buwan po ito na three times a week, three times a week? Ilang buwan po ito? Nung time ko po, uh, from December po yun, December eh. Hanggang? Hanggang nandoon po ako no, ganun yung... Kailan po yon Kailan mo kayo malis? August, August 5 January, lang po. January, February, March, April, May, June, July, August, walong buwan? Hindi po ako sure sa kung yung mga other month is... Eh, Pero three times a week ha? Yes, Your Honor. Three times a week. Okay. Mr. Chair, uh, my, my, last question now with uh, Engineer Bryce. Engineer Bryce, may pinag-ngangalandakan si uh, Attorney Porto na maraming senador ang uh, sasabit dito. Pero ngayon, hindi mo pinapatutuan. I mean, eh, does this mean na uh, fake news po yung sinabi? Mukhang uh, uh fake news ang uh, binigay ni Attorney Porto ng iyong attorney sa media. Kasi sabi niya po, anim daw eh. Marami pang mga senador. Ah, uh, misunderstanding po yun, Your Honor, kasi doon nga po sa computer ko, congressman po yun nandun. Ah, uh, congressman, hindi senador. Oh, oh, so, own. sinasabi mo ngayon, hindi naman yung anim na puro mga senador yon. Hindi po totoo, Your So, Honor. fake news po yon. Kaya kausapin, mag-usap po kayong attorney, mamaya po ako mag-usap kayo. Sabi yes, mo ayusin po. po, kasi hindi po maganda tignan at hindi rin maganda pakinggan na anim. Eh, yung mga tao ngayon nagtatanong sino ba yung anim na yan? Sino ba ba yung mga kulang pa niyan? And I think that is unfair. Can you please inform your lawyer? Ano po? na linawin niya po kung congressman, di congressman po, ano po? Kung meron siyang alam. Ako. Doon pa sa computer mo, mabilisan na lamang po. Nabanggit po ba ang Speaker Romaldes doon at saka saldi ko? Kung saldi po meron. Kung saldi, hindi sa computer mo. Wala pong nga nabanggit Ako. doon na Speaker Romaldes. Wala po, Your Honor. Mr. Chair, that's all for now. I'll reserve some Mr. questions later. Thank, Thank you, Mr. President. Mr. Chairman, just one question to um, Mr. Gutesa. Uh, kasi parang nalito lang na kami na kote dito sa kwento mo. Uh, can you give the details ng sinasabi mong delivery between Eric Yap and Saldigo? Sino nag-deliver sa kung kanino sa kwento mo? Nung part of December sir ng 2024, uh doon ko po na aktuhan si uh, Congressman Yap sa na siya mismo ang nag-deliver doon sa Bali Verde 6 ng 46 na maleta na naglalaman ng yung level kasi ng maleta may nakalagay na post si may nakasulat na 48, 48 siya Pagkatapos nung binuhat na namin yung maleta na yon, inilagay doon sa bahay, binubuksan ni Paul yun, saka binibilang. Kaya na, na-notice ko na... Okay. Sabi mo, galing kay Eric Yap? Yes, Your Honor. From one congressman to another. From one Congress congressman to another. Uh, sa, saan kinuha kay Eric Yap yung 46 na maleta? Dineliver lang niya po. Sa, kita lang po kami doon sa, ano, sa Valley 6. Dinalan uh, niya lang yung mga maliitan na sa Valley Verde 6 during the time. Tapos kayo ang nag-deliver sa? Nung inilipat po namin sa sakyan din mm. dinala na namin sa Horizon, yung mga maliitan uh, na yun. Yun yung 46 na sinasabi mo? Yes, Your Honor. Okay, thank you. Mr. So Chair, I just want to make a decision, yung mga clarification po na ganoon. Kasi po sa Kongreso, siguro alam din po ito ni uh, Congressman, uh, ni Senator Dante Marcoleta, magkasama po kami. Uso po yung bilihan ng budget sa Kongreso. Opo, po. Eh, mag, de di, ng, budget po. Si Sen. Marcoleta kin, kinatest to this. Kaya po minsan pag pagpanoodin nyo po sa TV, paikot-ikot po mga kasamahan naman namin sa Kongreso, yun pala, lalapitan yung isa. May budget ka ba, ba na titira dyan? Akin na lang. Susubasta. 20%. Parang gano'n sususbasta. Yun po ang pagkakaalam ko, Mr. Chair. Thank you for the education. Mr. Hindi sa Senate Point of information. Mr. Mr. President, ah, Mr. Sir, Point of, sir, Chair, of information. Yes, intervention lang, intervention. Yes, just, just information. Uh, Mr. Mr. Orly, uh, bakit kasi yung na-highlight mo yung 48 lang? Uh, sabi mo naman, eh, halos tatlong beses sa isang linggo, meron delivery. Bakit yung lamang delivery ni, alleged delivery ni Rep uh, Yap na, parang yun ang natandaan mo? Si yung po, yung, yung po, Your Honor, yung kauna-unahan na nung mag-duty ako sa basura, yun ang kauna-unahan talaga na naaktuhan ko talaga. Ibig sabihin, unang duty ko, yun talaga yung o bumungad sa akin ni Ronald. Pero marami kayo, may backup, may kung may advance party ka Ilan ba kayong sabi mo galing ka sa Marines? Ilan ba kayo talaga yung nagsisilbi kay Rep Saldico? Mm, total ko parang nasa 90 plus eh. Hmm? 20? So, kung 90 plus, meron ka bang natatandaan mga kasama mo? Mabilis lang para makita natin na talagang nagsasabi ka na totoo. Ilan sino-sino ang -sino kakilala mo sa Marines? Sa Marines mayroon mga sila ano? Ah, uh, Bunagan. Sige. Mark Bunagan. Uh, Alan Colisio. Maliban sa Marines, meron din bang ibang serbisyo? Alin ba pulis meron? Mayroon, mayroon pulis sa uh, anim na ano, anim na galing sa PSPJ. Kung sa kasakali, meron nakakarinig sa mga uh, kasama mo at uh, sasabihin nila, mali naman ang sinasabi mo, tumarap sila rito. Kaya mo ba silang harapin? Yes, sir. Salamat po, Mr. Chair. Just, just Pangilinan. Yes, yung uh, Eric Yakba <laughs> na congressman, yun yung dating chairman ng Appropriations Committee. Uh, tama ba? Wala po akong knowledge regarding sa kanya. Basta yes, Eric but, Yap uh, well, yun. Yes, but for the record, uh, Eric Yap used to be uh, chairperson of the Appropriations Committee in the House. Uh, point of information. Thank you. Uh, last na lang before we go on break. Anong specific uh, duty assignment mo sa Philippine Marines? Anong unit? Sabi mo, intelligence. Ay, sir. Sa MC2 ako dati, sir. Marine Corps intelligence. intelligence. Bakit? Authorized ba yung mga Philippine Marines na mag-serve uh, as a security escort ng civilians? No, sir. Dur Ay, sorry, sir. No, sir. During that time, sir, retired na po ako. Uh, Hinar ka bilang retired na marine personnel. Ay, sir. Okay, thank you. So, okay, sir, sir. in, in connection doon sa tanong mo, okay. Uh, sinabi mo, 90 kayo na security ni Saldigo? Most likely, ano? ganun yung bilang, sir. 90? Ay, sir. 90. 90? Ay, sir. Isang kumpanya na yan ng marines kung tutusin? Uh, yes, sir, pero 90 is the number. napakarami. More or less, sir, more or less. hindi ako exact sa number, but more or less. Talo si Senate President nito. Ilan lang bang gwardiya mo, sir, Senate President? Wala, zero. Ikaw nga ang mismo drive no? Wala, basta kasama ko lang si Six Hour, okay na ako. <laughs> Sige, thank you, Mr. Chen. Thank you, sir.